Kawawa na pala ang mansyon natin, parang hindi na nakakatikim ng linis. Ngayong hapon nagkakagulo ang pack members natin. Paano ba naman kasi si Mother nagpapalinis dito sa mansyon? Ipinataas rin nga niya itong nabili niya noon pa na hindi naman talaga magamit-gamit at maikabit. Gusto niya nga daw kasi dito yan sa may second floor kaya binuhat nga yan ng ating mga kuyas papunta dito. Balik kasi dapat yan na talaga yung parang pinakamagiging lababo dito sa second floor. Tapos ang cute niya kasi may lagayan pa nga siya dyan sa ilalim. Habang naglilinis nga dyan si Mother, nakita niya naman bigla itong electric fan ng ating pack members dito sa second floor. Diyos ko, ang electric fan to parang hindi na makahinga sa sobrang dami ng balahibo na nasa kanya. Yes guys, mga balahibo kasi yan na natrap dyan. Tapos syempre gabok na rin kaya color brown talaga siya. Diyos ko, paano kaya nangyari to? Eh madalas naman nagulinis itong ating mga kuyas ng mga electric fans ng pack members natin. Pinalinis na nga muna yan ni Mother, tapos sa kanya nga ibinalik ulit dito sa second floor. Tapos minop-mop na rin nga niya muna yung paglalagyan nitong electric fan para sure nga na malinis na rin talaga. Nung time na to nga takang-taka ang pack members natin, sabi siguro nila, bakit kaya itong babaeng to kung kailan natutulog kami saka nagpapakana ng paglilinis. Dito naman sa labas, ang naglilinis naman dito ay sina Ate Sofia at si Kuya Jomar. Yes guys, ganyan nga si Ate Sofia after niya sa OJT kapag may time siya, minimake sure niya na nakakatulong rin talaga siya dito sa mansyon. Tapos sila nga ni Kuya Jomar nyo ngayon naglilinis dito sa may tambayan. Ayan, parang dinideep clean rin nga nila, pati mga ila-ilalim tapos lahat ng mga gamit. Habang busy sila dyan, si Mother naman naghugas-hugas nga muna dito kasi bumili nga siya ng dalawang galon jar. Actually parang tatlo nga yata yung nabili niya. Tapos ayan, mga galon siya na color white para aesthetic. Meron rin nga siya dyan mga containers guys. Tapos yan yung pwedeng paglagyan ng mga dog food. Para nga daw may dala siyang dog food kapag umaalis siya at makapagpakain rin siya ng mga doggies kung saan siya pumunta. Gusto kasi ni Mother talaga na palagi siyang may dalang dog food sa sasakyan niya para makapagbigay siya kung may makasalubong man siya mga doggies sa daan. Anyways, after niya maglinis dyan, kinabukasan naman na ito ng umaga, nagpalabas na nga ng pack members natin. For the hyper naman ng pack members natin at mukhang maganda rin naman ang tulog nila magdamag. Nangungulit-ngulit pa nga sila kay Mother dito since nandito nga sa loob si Mother dahil nga ino-unbox niya itong isang parcel na dumating. Excited na rin nga kasi talaga si Mother para dito dahil ito nga ay para sa pack members natin. Ang tagal na kasi talaga niya naghahanap ng lagay ng dog food na safe na safe talaga sa mga guyam at finally nakakita na nga siya. Kaya nga ngayon dumating na agad-agad talaga niyang dinaya dito sa kabila at binuksan. Tapos syempre tinanggal na rin yung mga tape at pinadala na rin nga doon sa mansyon. Hinintay niya nga lang din ng time na to na makapasok yung pack members natin bago nga niya umpisahan na linisin itong mga to. Dahil nga dog food ng pack members yung ilalagay natin dito, may make sure talaga ni Mother na malinis na malinis siya. Kinuskos niya talaga ng maigi lahat ng parts at hindi niya talaga yan tinipid sa sabon guys. Bawat barrel nga na ganyan or bawat mini drum na ganyan ay talagang kinuskos niya maigi pati yung mga loob-loob since doon nga talaga lalapat yung dog food. Syempre pati na rin nga yung labas, nilinis niya ng maigi yan at yan pati yung isa pa syempre for the linis na rin. Nagkanta ngawit-ngawit na talaga si Mother dyan paglilinis pero carry lang, ang mahalaga ay malinis niya nga ng maayos to para magamit na rin nga ng ating Ating pack members. Syempre, after niyang malinisan yan, pinatuyo na nga nila yan. Syempre, 100% dry din dapat. After nga no, nagpabukas na agad si mother ng dog food at nagpasalin dito. Dalawa naman guys yung lagayan kasi nga syempre dalawang klase yung dog food natin dito sa atin. Parehas special dog pero meron kasi tayo guys na pang puppy at merong pang adult. Ipinalabas na rin nga pala ni mother itong mga lumang lagay ng dog food nila at magkaiba talaga yan guys. Yung isa kasi niyan pa box tapos yung isa pa bilog. Kaso hindi kasi talaga siya airtight guys at talagang may mga makakapasok na insekto dyan. Para naman hindi masayang yung tirang dog food dito, pinasali na nga lang rin niya ni mother since konti na lang din talaga sila. Nung okay na nga, pinatakpan-takpan na rin niya ni mother, dalawang takip pa yan guys. O diba talagang secure na secure.
Pinapasok na rin nga yan ni mother dito sa loob ng mansyon at ayan, tingnan nyo talaga nilagyan pa nga niya ng label. Paano ba naman kasi papakainin sana niya yung mga puppies tapos hindi niya ma-distinguish kung alin yung pang puppy at pang adult. Pero guys, magkaiba kasi talaga yung size ng puppy at size ng adult pero medyo nalilito lang rin talaga si mother. Kaya sabi niya para mas okay nilagyan niya ng label at ginupit pa talaga niya yan guys mula sa sako ng dog food at saka niya ikinabit dyan. O diba talagang may pagka-artistic si mother. Kidding aside, crafty naman kasi talaga si mother kahit noon pa at perfectionist din yan at gusto niya pantay-pantay talaga lahat ng lagay ng kahit ano. Kaya naman halos i-perfect na rin talaga niya yung pagkakagawa dito sa lagay ng dog food ng ating pack members. At ayan na nga guys yung finished